Asar ako kay Mar.
Asar ako kay Mar.
Asar ako kay Mar.
Si Mar Roxas ang parusa sa amin.
Kasi si Mar Roxas ang walang nagawa bilang secretary ng D O T C at D I L G.
Dahil kay Mar, naperwisyo ang mga Pilipinong sumasakay ng M R T.
Kaming biktima ng Yolanda, ang sabi niya, bahala kayo sa buhay niyo.
Takot ka nang makapag-abroad.
Dahil sa tanimbala, ang sabi ni Mar, biktima daw ang may sala.
Kaya kawawa kami.
Asar ako kay Mar.